Nais kong magbahagi muli sa inyo ng salita ng Panginoon. Huwag mo muna ito i-skip dahil ang mensaheng ito para sa mga taong nanghihina na sa pananampalataya sa Panginoon, nawawala ng lakas ng pananampalataya sa Panginoon, at ang parang ang layo-layo na nila sa presensya ng Diyos. Sabi ng Biblia sa Aklat ng Efeso chapter 6 verse 10, sa katapos-tapusan magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kanyang kapangyarihan at kalakasan. Nais ng Panginoon na tayo ay magpakalakas sa ating Panginoon. Nais ko munang manalangin, dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng bugtong mo na anak ng ating Panginoong Hesukristo, sa pabisa ng banal na Espiritu, dakilang Diyos, humingi kami ng kalakasan na bumula sa iyo. Sangkapan mo ang aking labi na iyong banal na Espiritu. Patuloy mo, Panginoon, ipaunawa sa makakarinig at makakapanood ng video na ito ay iyong salita. Panginoon, pagpalain mo ang bawat makakarinig ng iyong salita sa pangalan ni Jesus. Amen. Nais ng Panginoon na tayo'y magpakalakas sa kanyang biyaya, magpakalakas tayo sa kanyang kapangyarihan at kalakasan. Kasi dumarating tayo sa punto ng ating buhay na tayo nanghihina, nanlulupaypay sa pananampalataya. Yung ating pananampalataya nagkakaroon ng atras abante, nasusulong, uurong. Minsan ang ating buhay ay napapalayo sa presensya ng Panginoon. Ngunit dahil may pagkatawag sa iyo ang Panginoon, dahil nais ng Panginoon na maranasan mo yung pagpukaw ng Panginoon, ay ayaw mong malayo sa Kanya. Nais ng Panginoon, kapag dumarating ka sa punto na iyong buhay napapalayo sa Kanya, magpakalakas tayo sa ating Panginoon. Paano natin mararanasan muli ang kalakasan ng gagaling sa Panginoon? Sabi ng Panginoon, tayo ay manalangin sa Kanya. Napakahalaga ng pananalangin. Sa Aklat ng Lucas, Kapitulo 18, talatang 1, at sinalita sa kanila ang talinghaga na sila ay dapat magsipanalangin lagi at huwag malupaypay. Kung dumarating ka sa pananampalataya na nalalamig, nanlulupaypay, ang kailangan mo lamang sa buhay mo ay manalangin. Nais ng Panginoon, anyayahan mo siya sa iyong puso, ang Panginoong Jesus. Nais ng Panginoon, maranasan mo yung pagpukaw, ang revival sa pamagitan ng pananalangin sa Kanya. Dahil ang susi ng pagpukaw ay yung pagtawag, yung umaasa ka sa ating Panginoong Kristo at kasama ng pananampalataya, kasama ng pananalangin sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Sabi dito sa aklat ng Ephesians chapter 6 verse 18 na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing ng buong panahon, mangagpuyat sa buong katiyagaan at sa daing patungkol sa lahat ng mga banal. Kinakailangan natin yung pagsama ng banal na Espiritu. At sa buhay natin, kapag dumarating tayo sa buhay na nais natin na maranasan yung kalakasan ng gagaling sa Panginoon, kinakailangan natin ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, ito'y nagbibigay sa atin ng kalakasan sa nanghihina na katawan nating espiritual. Diba ang sabi ng Biblia sa aklat ng Mateo chapter 4 verse 4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa ating Panginoon. Ang salita ng Diyos, ito ay tinapay ng ating buhay. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng lakas sa nanghihinang katawang espiritual. Kaya kapag dumarating ka sa pananampalataya na nalalayo ka sa Panginoon, nanghihina ka, bumalik ka sa Kanya. Tumawag ka sa Kanya. Magbasa ka muli ng mga pangako ng Panginoon na kung saan ka kinatagpo ng Diyos at nais ng Panginoon, maranasan mo yung pagpapala at kalakasan ng gagaling sa Kanya. Nais ko munang manalangin sa pagtatapos na ito. Makinig ka. Dakilang Diyos, salamat Panginoon sa bawat nagbigay ng oras sa gabing ito. Nagbigay ng oras sa mensahe mo, Panginoon, pagpalain mo ang nawawala ng pananampalataya. Bigyan mo uli ng pag-asa na magtiwala sa iyo, Panginoon. I-align mo ang aming pananampalataya sa iyo. Lord, kilusin mo ang puso namin, Panginoon, ng banal mong Espiritu. Panginoong Hesus, patawarin mo kami kung kami nagkukulang. Patawarin mo kami kung, Panginoon, kung kami na nawawala ng pag-asa, nagdududa, nawawala ng pananampalataya. Lord, dalangin ko nga, Panginoon, na i-align mo ang aming puso, ang isipan namin sa iyong biyaya at maranasan namin yung dakilang presensya mo. Maraming maraming salamat. Ipinagtatagubilin namin, Panginoon, ang kalakasan na nagmumula sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen.